Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po, ang ipapakita ko po sa inyo ay mga bao. Ito po ay bao na isang mata, isang bibig. Yan, apat na piraso lang po ang pinagkaloob sa atin ngayon ng Diyos Ama. Ha? Yan po ay mga bao, isang mata, isang bibig. Ito po yung bibig niya. Ayan, may tumubo na po. Yan. Ito po ay ginagamit ng mga antingero upang gawing kwintas, no? At nilalagyan ng mga ora or di kaya mga mutya. Yan po, tinatabas nila ng paikot. Yan. Yan lang pong pinagkaloob sa atin ngayon guys, apat na piraso lang. No? Yan. Gagawin ko po itong langis, no? Sa araw ng Martes or di kaya Biyernes. Yan. Ito po yung mata niya at saka ito yung bibig. No? Yan lang po yung maipapakita ko sa inyo ngayon. At ito ay ginagamit din ng iba, no? Pangpaswerte, no? Tinatabas lang yung mata. Yan. Nilalagay nila sa pitaka. Yan. Ito po ay magagamit din sa pangpaswerte sa mga nagnenegosyo sa panghanap buhay. Yan lang po yung maipapakita ko sa inyo guys, at maraming maraming salamat po, at sana po ay panoorin nyo palagi yung ating mga video i-upload. Maraming maraming salamat po sa inyo guys, at sa walang sawang pagsuporta ng ating YouTube channel. Yan lang po. Ito po ay tinatawag ng iba ng mutya ng niyog. No? Mayroon ding bao na walang mata. Yan. At saka ito ay isang mata, isang bibig. Mayroon din walang mata pero bibig lang mayroon, no? Mayroon din ng ganyan. Mayroon ding dalawang bibig tsaka isang mata, no? Dalawang bibig tsaka isang mata. Mayroon din ganyan. Pero parang ano din yan. Kasi yung dalawang bibig tsaka isang mata, may division po yan sa loob. Parang may division yan. No? Yan lang po guys, at maraming maraming salamat po, at sana po ay suportahan nyo palagi ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.